Ngayong araw nga pala ay pinuntahan namin ang isa sa longest food park sa Pampanga. Pagkatapos nga namin magtanghalian ay nagkayayaan kami papunta sa food park dito sa Pampanga. Diyos ko, kakapangan mi pa rugu, pamangan na naman ing atyu isip mi. Kahit tanghaling tapat, sige, go, basta pagkain yan. May pupuntahan din kasi sila Inda sa may Dulong Ilog. Ang sabi nila, yung way papunta doon ay doon din sa may food park. At dahil mahihilig kami ay sumama kami sa kanila. Malapit lang din naman ito sa lugar namin kaya hindi rin naman mahirap sa biyahe. Kahit rugu atlu-atlu kami tricycle, sige, go pa rin. Ay, hindi pala tricycle, sa single. Nagtataka nga ako sa araw nung papaalis kami ay makulimlim yung panahon. Tapos nung nagda-drive ako, Diyos ko, kapali. Tapos baka namimiss nyo na yung kaldag sa video ko. Ito, isasama ko kayo sa pagkaldag ko. Dahan-dahan nga lang din ako dyan dahil delikado yung daan at mamaya magtulak tayo hanggang Candaba. Ay, Candaba na pala to. I mean sa may bayan. Mamaya rugu masiraan kami ng motor, hindi na kami umabot sa paligi. Dito sa paligi, sa gilid na lang kami magpo-food trip. Po-food tripin na lang namin yung mga damo sa gilid. Shoutout sa tatlong mahihilig na to. Sige, para sa pagkain kahit mainit, mga tao, babi. Ang kainaman din dito, maganda yung daan papunta sa may food park. Hindi ka mangangamba na puro kaldag yung dadaanan mo. Malapit lang naman ito sa amin, mga 30 to 45 minutes. Depende sa bagal ng pagpapatakbo mo sa motor. At bago ka nga makarating sa may food park, ay mapapasabak ka muna ulit sa may kaldagan. Medyo maikling kaldagan lang naman ito at pagkatapos ay nandito ka na sa mga stall dito sa food park. At dahil nga medyo maaga kami nakarating dito ay nag-aayos pa lang sa bawat pwesto. Yan kasi mga hilig, pakaranon nyo. Pero syempre, charot-charot lang yon. Gaya nga ng sabi ko kanina ay merong papasyalan sila Inda malapit dito. Shoutout na nga din po pala sa mga kamag-anak namin sa Dulong Ilog. Pagdating nga namin dun kanina ay kilala pala nila ako. Medyo na shy type nga yung lola mo. Di ko kasi in-expect na kahit papano ay merong mga nakakakilala sa akin. Nakakataba lang din kasi ng puso na appreciate nila yung ginagawa kong mga videos. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang mga sumusuporta sa akin. Kayo po ang dahilan kung bakit patuloy pa rin ako nagba-vlog. Pagkadating na pagkadating nga namin dito ay meron kaming nakilala na hindi namin kilala.
Charot.
Ayan pa nga yung mga nabanggit ko kanina na mga sumusuporta sa akin. Sayang nga pagdating namin dito ay pauwi na sila. Yan nyo, magkikita-kita din naman tayo. Yun nga lang sa may dam na. Pagkatapos nga namin bumisita sa mga kamag-anak namin ay bumalik kami sa may food park. Lon mu na kayari ming mekipangan, pagkain na naman yung nasa isip namin.
Ang kainaman nga dito sa Paligi Food Park ay marami silang parking area at yung mga parking dito ay libre lang. At eto nga yung mga kasama naming mga manlilibre. Ay oo nga pala, bago kami umalis ay may usapan kami na KKB yung lakad na to. Maliwanag pa nga lang pero sobrang dami na ng tao dito. Totoo nga na madaming tao ang mga dumadayo dito. Eto namang si Aris, na-miss yata yung tinda naming buko juice ni Dangateng.
Naging
Naglalakad pa nga lang kami, bumili na siya ng buko juice.
Uy! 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 Mukhang masarap yun, idol. Mamaya. Traffic, traffic. Tayat. Siomai rice. Daw kan taya kaya gilapan niyang magwete ngayon, putang tinod ka.
Pagkatapos nga namin mag-picture-picture sa may poon naman ay naghanap kami ng makakain.
Ay sunod
Diyos ko, makarano pala yung lilibot. Tapos ganito pa kahabang food park yung lalakarin mo. Diyos ko, dumanop kan talaga. Dito nga kami unang bumili sa may Ateng's Corn Dog. Nagulat kami, meron palang pwesto dito si Dang Ateng, di niya sinasabi sa amin. Habang hinihintay nga namin maluto yung corn dog, ay binili muna namin si Samsam ng cotton candy.
dog.
Pero sa totoo lang, hindi siya yung nakaubos.
Pero di ubos dyan.
Hulaan nyo na lang kung sino yung nakaubos nito. Hindi ko sasabihin si Juno at si Aris yon.
Ito.
20 pesos nga yung cotton candy na yan.
Yang
Kapanahunan ko, 5 pesos siya mo yata yan. Katwa ko na talaga. At para maiganti ko si Samsam sa pagkain ni Juno ng cotton candy niya, ay kinain ko din yung corn dog niya. Sunod naman namin tinikman itong mango float overload. Tapos ang mga thunders naman ay sinubukan nila itong lumpiang sariwa. Bukod nga sa lumpiang sariwa ay meron din silang ino-offer dito na siomai, siopaw, tsaka Shanghai.
Sponsor! Sponsor ng buko! Yeah. <laughs>
Napadaan nga din kami dito sa may Mang Inasal. Totoo nga yung sa may vlog na sobrang daming kumakain dito.
Lag.
Sa kabilang daan naman ay merong mga kumakanta na pwede kang mag-request ng kanta.
Ta.
Tunay ngang dito sa may Paligi ay hindi ka lang mabubusog, malilibang ka pa.
Kaya hindi na din nakakapagtaka kung bakit dinarayo ang lugar na ito. Nakita ko nga sa page ng Pretty Baboy na meron na din silang pwesto dito.
Kaya
Pagdating namin dito sa may food park ay ito talaga ang isa sa mga hinahanap ko. Ang sarap kasi ng mga pagkain nila dito, sulit na sulit ang ibabayad mo. Ito nga Samji to go yung binili namin.
Tamang
Tama ito sa mga nagki-crave ng Samji. At ang kainaman dito sa shop na ito ay available din sila through GCash.
At G.
Kaya kahit wala kang dalang cash ay makakabili ka. Basta meron kang G. Char. Tapos nakakatuwa pa, meron pa tayong libreng lettuce. Thank you po. Habang dumidilim nga ay dumadami na din yung mga tao. Wala na nga din kami mapagpwestuhan kaya yung mga binibili namin ay tinitake out na muna namin. Sunod naman naming binili ay itong chill mango. Puro na lang pambara yung binibili namin, wala kaming panulak.
Go.
Nag-take out na din kami nitong takoyaki.
Ki.
Nakita ko nga sa t-shirt ni Kuya ay vlogger din siya.
Ha.
Hello po, masarap po yung takoyaki nyo. Baka po pwede akong makipag-collab. Char! Sunod naman naming tinake out ay itong The Hungry Boy Sausage. At dahil nga ginabi kami ay kinain na lang namin dito sa bahay yung mga tinake out namin pagkain. Medyo mahaba-haba din kasing sabana yung dadaanan namin. At masasabi ko lahat ng binili namin ay sulit at masarap. Wala tong halong etchos. Yun lang. Bye!